So what's up guys? Mga tatanong mga kadalo kung ano yung mga napundar natin sa pag-vlog natin guys. <clears throat> So eto guys, nagpapagawa tayo ng bahay kaso hindi pa naayos, guys dahil nag-ipon pa tayo ng budget kasi hindi pala madali ang paggawa ng bahay. Pero ano naman siya guys, meron na siyang mga biga and <clears throat> yan. Hindi naman siya guys ano, concrete naman talaga siya. So magastos talaga dito pag pagawa ng bahay. Tapos eto, you know, meron pa mga tira. Pero yung side guys, meron mga ano yan, mga semento na talaga yung side. <clears throat> Tapos kailangan na lang dito guys, ano, malagyan ng bubon ba. So nag-iipon tayo ulit. Sana patuloy niyo suportahan mga kadlo para makapagawa tayo ng bahay. Yan, para matapos natin to. Ito na pinapagawa natin. Yan yung bakal oh. Tapos so dito mga kadalo, wala pa plaster, pa-plasteran pa to. Yung parang palitada mga kadalo, yung para maging maganda tingnan yung plaster ba. Ito dito guys, nilagyan ng ano, ng tansi. Katulad dito mga kadalo, nilagyan tansi. So para sukol yung papalitada. So matapos din natin to guys. Tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga, pag may tiyaga may hilaga. Alam kong hindi madali. Alam kong maraming proseso. Pero para sabi nga, walang nananalo sa taong sumusuko. Walang nagtatagumpay sa taong sumusuko talaga. So para sa akin, kahit bata pa tayo, patuloy lang tayo. And yung ano ginagawa natin guys, pagtulong pa rin sa akin mga kapatid. So eto guys oh, ganun kalakba guys. Yan, tapos parang ganito. Tapos meron kwarto, kwarto dito. Tapos ito, may kwarto din dito. Ayos na din to guys. At sa murang edad natin, 19 years old, pero nakapandar ng bahay. So, maayos din natin to, tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga, pag may tiyaga guys, may hilaga. Pag may hilaga, may tiyaga. <laughs> So, ito pa yung mga tirang ano, ginamitan ng pag ano, ng pag. So ito guys yung mga tira na ano na nga sa bahay oh. Pwede din ito magamit sa panggatong, like magluto ka ng ano, mga ulam, like ano, yung kanin. So pwede ito magamit guys. Ito. Dami pa dito. So tsatsagaan ko doon mga idol matapos, dapat lang matapos to. Kasi malapit na ako bakasyon, so tutulong na lang ako dito kahit papaano. Ipon tayo na pa-budget dito. Ipon-ipon lang guys. Sabi nga, ipon lang. Huwag tayo mawala ng pag-asa.
At least guys, concrete naman. Hindi naman ito basta magigiba kasi concrete naman guys. So maswerte pa rin ako kasi kahit papaano nakakapundar tayo. Iba nga yung kabataan dyan, hindi nakakatulong sa kanilang pamilya eh. Kaya ako guys, puro pagtulong tayo yung ginawa ko. At saka yung nakukuha natin is nilalagay natin sa tama. Hindi natin winawaldas guys. Katulad nito, pinapayos natin sa bahay para maging maayos to. Yun o. So yun guys. Tapos ito, nilagyan dito ng ano, lagyan ng kuryente guys para maging maayos din. Kahit pa paano. Tapos meron pa guys tirang buhangin. Yan o. Ang pa yung mga tirang buhangin.